Alam niyo, habang naglalakad ako dito sa tabing dagat ng Pattaya, ayan oh, Pattaya. Naisip ko lang ha, ang buhay ay parang dagat. Oo, yung buhay parang dagat din. Minsan <clears throat> kalmado, minsan magulo. Pero laging may dalang aral. Okay? Alam niyo, marami sa atin gustong maglakbay. Pero laging naghihintay ng tamang oras, ng sapat na pera o may kasama. Pero sa totoo lang, habang naghihintay ka, tumatakbo rin kasi yung oras eh. At darating ang panahon, ha? May pera ka na nga, marami ka, sobrang yaman mo na, pero wala ka ng lakas. Kaya nga lagi kong sinasabi, mas mabuting maglakbay gamit ang paa at kamay kaysa may alalay at may saklay. Ayan o, mga yan. Habang kaya mong maglakad, kaya mo pa maglakad ha, ng mag-isa. Habang kaya mo pang buhatin ang sarili mong bag, ang sarili mong pangarap, lakad lang ng lakad dahil ang bawat hakbang may kwento. Ang bawat lugar may aral. Ang bawat pagod may saysay. Okay? Hindi mo kailangan ng marating ang buong mundo para masabing malayo ang narating mo. Minsan, sapat na ang marating mo ang sarili mo sa paglalakbay mo. Kaya habang bata ka pa, gumala ka, boy. <laughs> Maligaw ka, matuto ka. Dahil darating ang panahon, ang mga alon ng buhay ang magdadala sa iyo sa pangpang ng katotohanan. Na ang pinakamasayang biyahe ay yung sinimulan mo habang may lakas ka pang maglakad at may tapang ka pang mangarap. Ako po si Pocholo de Leon Gonzales, The VoiceMaster, at ito ang paalala ko sa inyo. Huwag mong hintayin ang panahon na kailangan mo ng alalay at saklay bago mo lakbayin ang mundong para sa'yo. That's it. Great day, mga kaibigan. Maraming salamat. Hanggang sa muling paglalakbay dito lang sa Pocholo G Travels. Ayan. Bye, guys.